Hmm?
Kime, doon ang uluhan nyo.
Hindi. Hindi ako ano.
Hindi mo kabisado yun.
Hindi rin. Hindi ko kabisado. Ang dilim kasi.
Oo.
Pangit yung ilaw eh. Pang ano yung mga iyot.
Okay na sana kaso yung ilaw. Madilim ba?
Ano pa?
Iyot.
Mm.
Pang iyot.
Kaya nga tinatanong ko kanina kung may pang short time dito eh.
Agoy, may balak pa mag-short time.
Pang iyot lang yun.
May balak kong mag short time eh. <laughs>
Meron!
Meron nga daw kung hindi fully book.
Marami naman. Ano dito?
Kagaya yung kasabayan ko kanina sa MTR.
Bakit?
Ay, MTR este sa left. Mm.
Mm.
Alam ko magjugjugan yun eh.
Kanina yung dalawa.
Magpartner?
<laughs> Ay, ikaw atang kasama ko. Ay,
Ala, ihit, ihit, ihit.
Oo.
Ilocano pa. Ilocano sila pareho ng lalaki.
Oo.
Hindi.
Na, kala nila hindi ko naintindihan.
Nasa kabilang room yun.
Baka yung lalaki nag-tour lang dito tapos ang babae dito nagtrabaho.
Sabi niya eh, pag umiinit, bumubo ka.
Ano daw?
pag ano?
Pag umiinit, bumubo ka.
Ano daw?
Ano ba yun?
Ano? Maiipit to siya.
Saglit lang. Ano ba yung pag umiinit, bumubuka?
Sabi niya kasi, nakaganyan siya.
Ano ba yun? Mm.
Nakaganyan siya sa babae. Kasi sa left nga kami, di ba? Di okay lang naman sana nakatayo eh.
Mm.
Nakayakap pa siya na ganyan sa likod ng babae.
Baka hindi na mapigilan.
Tapos sabi niya, tapos binubulong niya sa babae, eh, Ilocano ang pagbulong. Eh, Ilocana ako. Sabi niya.
Mm.
Sabi niya eh, no pumudpudot.
Ano yun?
Ayan, no pumudpudot.
Kima-kima ko na lang.
Hindi. Na ganun, agkayang-kayang. Kuna na.
Anong ibig sabihin nun, oy?
Sabi niya, di, pag umiinit nga, bumubuka.
Mga... Tangina.
Sabi niya, nakayakap siya, pag umiinit, bumubuka. Hindi. Alam ko magjugjugan dili.
Parang hindi na nila mapigilan.
Natatawa ka na lang gumaganon ako sa ano.
Sarap na sarap na ba?
Kasi Ilocana ako, tinaintindihan ka, oh.
Okay nga, Ilocana din sila.
Kalma. Huwag kang, ano te.
Mm-mm.
Huwag kang tawag dito. Huwag kang gumalaw. Kasi ang dilim, hindi ko makita. My God.
Flashlightan mo.
Hindi, okay lang.
Ay, diri mo.
Gagalaw kasi siya, kaya kung gaganon siya, yung gaganon din ako. Parang naghahabulan kaming dalawa.
Mm.
Oo. Steady ka lang. Steady ka lang.
Madilim nga oh.
Madilim nga, hindi ko.
Tapos black pa. <laughs>
<laughs> Steady ka lang, huwag kang gumalaw. Nakalok mo yung pinto.
Dali ra ba tumahuman ang cleaning ko?
Madali lang. Dali lang ah, nagugutom talaga ako, bebe.
Okay lang. Ako, yung kinain ko din doon. Magkano isang paninda ni Ate Irene?
Hindi ko alam, meron din siyang mga cookies ba? Ay, brownies. 25, anim na piraso ata yun.